Tayo lang ba ang may buhay sa buong universe? Ang nakikita nating universe ay mga ninety billion light years ang lapad. Mayroon diyang at least one hundred billion galaxies, at bawat isa ay may one hundred hanggang one thousand billion stars. Ngayon, nalaman natin na common din pala ang mga planeta. At siguro may trillions at trillions na habitable planets sa universe. Ibig sabihin, ang daming chance para magkaroon ng buhay, di ba? Pero nasaan sila? Hindi ba dapat punong-puno ng spaceships ang universe? Teka muna, balik tayo sa umpisa. Kahit pa may alien civilizations sa ibang galaxies, wala tayong paraan para malaman sila. Basically, lahat ng nasa labas ng ating direct galactic neighborhood, yung tinatawag na local group, ay hindi na natin maabot forever dahil sa paglawak ng universe, kahit pa may super bilis tayong spaceships. Literal na bilyon-bilyon taon ang aabutin para marating ang mga lugar na yan, magta-travel sa pinakawalang laman na area sa universe. Kaya, mag-focus tayo sa Milky Way. Ang Milky Way ang ating home galaxy. Mayroon itong hanggang four hundred billion stars. Ang daming stars niyan, kung isa-isahin mong bilangin kada segundo, kailangan mo ng isang daang buhay para matapos lahat. Mayroong mga twenty billion sun-like stars sa Milky Way, at ang estimates ay nagsasabing one-fifth sa kanila ay may Earth-sized planet sa habitable zone nito. Yung area na may kondisyon para magkaroon ng buhay. Kung zero point one percent lang ng mga planetang yan ang may buhay, magkakaroon ng one million planets na may buhay sa Milky Way. Pero teka, may pa. Ang Milky Way ay mga thirteen billion years old. Sa simula, hindi magandang lugar para sa buhay dahil maraming sumasabog, pero pagkatapos ng one to two billion years, nabuo ang unang habitable planets. Apat na bilyong taon pa lang ang Earth, kaya siguro, may trillions ng pagkakataon para magkaroon ng buhay sa ibang planeta noon. Kung isa lang sa kanila ang naging space-traveling super civilization, napansin na sana natin ngayon kung ano ang itsura ng ganoong civilization. May tatlong kategorya. Ang Type one civilization ay kayang gamitin ang lahat ng energy na available sa planeta nila. Kung nagtataka kayo, tayo ay nasa around zero point seven three sa scale, at dapat marating natin ang Type one sa susunod na ilang daang taon. Ang Type two naman ay isang civilization na kayang gamitin ang lahat ng energy ng home star nila. Kakailanganin nito ng seryosong science fiction, pero posible naman sa prinsipyo. Ang mga konsepto tulad ng Dyson Sphere, isang higanteng complex na nakapalibot sa araw, ay pwedeng mangyari. Ang Type three ay isang civilization na basically kontrolado ang buong galaxy at ang energy nito. Isang alien race na ganito ka-advanced ay siguro parang Diyos sa atin.
Pero, bakit ba dapat nating makita ang ganong alien civilization in the first place? Kung gagawa tayo ng generation spaceships na kayang mag-sustain ng populasyon sa loob ng mga one thousand years, kaya nating i-colonize ang buong galaxy sa loob ng two million years. Mahabang panahon, oo, pero tandaan, napakalaki ng Milky Way, kaya kung abutin ng ilang milyong taon para i-colonize ang buong galaxy, at posibleng milyon-milyon, kung hindi man bilyon-bilyon, ang mga planeta na may buhay sa Milky Way, at ang mga ibang life forms na ito ay may mas mahabang panahon kaysa sa atin, then, nasaan na ang lahat ng aliens? Ito ang Fermi Paradox, at honestly, walang nakakaalam ng sagot dito. Pero alam mo, mayroon kaming ilang ideya. Pag-usapan natin ang filters. Ang filter sa kontekstong ito ay isang barrier na sobrang hirap para sa buhay na malampasan. May iba't ibang level ng nakakatakot. Una, may mga great filters, at nalampasan na natin sila. Siguro mas mahirap magkaroon ng complex life kaysa sa iniisip natin. Ang proseso para magsimula ang buhay ay hindi pa lubos na naiintindihan, at ang mga kondisyon na kailangan ay maaring sobrang komplikado. Siguro noon, mas hostile ang universe, at ngayon lang nagkaroon ng sapat na lamig para maging posible ang complex life. Ibig sabihin din nito na baka tayo ay unique, o isa sa mga una, kung hindi man ang pinakauna, na civilization sa buong universe. Pangalawa, may mga great filters, at nasa unahan pa natin sila. Ito ang like talagang, talagang masama. Siguro ang buhay sa level natin ay nasa lahat ng dako ng universe, pero nasisira ito kapag umabot sa isang punto, isang punto na nasa unahan pa natin. Halimbawa, mayroong kahanga-hangang future technology, pero kapag inactivate, sisirain nito ang planeta. Ang huling salita ng bawat advanced civilization ay, ang bagong device na ito ang magsosolve ng lahat ng problema natin kapag pinindot ko ang button na ito. Kung totoo ito, mas malapit tayo sa katapusan kaysa sa simula ng pag-iral ng tao. O baka mayroong sinaunang Type three civilization na nagmo-monitor sa universe at kapag sapat na ang advanced ng isang civilization, agad itong inaalis. Siguro mayroong something out there na, honestly, mas mabuti pang huwag nating madiskubre. Wala tayong paraan para malaman. Isang huling isipin, baka tayo lang ngayon. Wala tayong ebidensya na mayroong ibang buhay bukod sa atin, wala. Ang universe ay tila walang laman at patay. Walang nagpapadala sa atin ng mensahe, walang sumasagot sa mga tawag natin. Baka tayo lang talaga, nakulong sa isang maliit basa-basang putik sa isang walang hanggang universe. Nakakatakot ba ang ideyang iyan? Kung oo, tama ang emosyon mo. Kung hahayaan nating mamatay ang buhay sa planetang ito, baka wala ng buhay na matitira sa universe. Mawawala ang buhay, baka forever. Kung ito ang kaso, kailangan lang nating maglakbay sa mga bituin at maging ang unang Type three civilization, ang buhay na umiiral at ikalat ito hanggang sa huling hininga ng universe at mawala sa limot. Napakaganda ng universe para hindi maranasan ng kahit sino.